Hi guys, for today's video, ayan, nandito po ako ngayon sa Jollibee, ayan. Ayan, ano pong meron, ngayon pong araw ito na napaka-special po na araw para sa akin. Ayan. Birthday ko po ngayon kaya iti-treat ko po yung aking sarili, ayan. So, yan, pasok na po tayo. Hintayin na po natin si Jollibee. Hi Jollibee! Ayan. Babalik po ulit ako, ayan. Pasok na po tayo. Dito po tayo sa loob, guys. Medyo maraming tao ngayon. So, mag-order na po tayo. Dito na rin po ako magla-lunch kasi wala pa po akong kain. Ayan. Pasensya na po kayo sa boses ko, medyo kaiba po yung boses ko guys kasi inuubo po ako kaya ganito po yung boses ko. Ayan. Medyo mahaba po yung pila kaya ayan. Kung napapansin niyo napakarami pong tao kakain ngayon. Ayan, ano po,
For dine po kayo?
dine-in po madam, super meal po.
Like, super meal na ano po?
Ay, A.
Meal A po?
O meal A.
Spice, meal A spicy po ba?
Eh, spicy po yung chicken plus pa-add po ng sundaes.
Ano po drinks nyo?
Yung Nestea po.
Nestea po.
Ayan po.
Tapos isa pong sundae.
Plus sundae.
Yun lang po ba?
Yun lang.
Bale, ang order niyo po, isa pong meal A, tsaka isa pong sundae. Iced tea po yung drinks ng meal A niyo. 252 po. I receive 1,000. Dalawang cart ako ah.
Yan, hinintay ko na po yung aking order.
Yan guys, hinihintay ko na po yung aking order. Maya-maya po kakain na rin po ako. Ayan. Medyo marami po kasing customer sila ngayon kaya medyo tatagal-tagal po ng paghihintay natin. Yan. Yan. So, yan, hintay po natin. Ayan guys, nakuha ko na po ang aking order. Ayan. Ayan. Kakain na po ako guys. Ayan. Yan, dahil birthday po ko ngayon, yan, iti-treat ko po yung aking sarili. Yan. Dahil hindi po ako makakapaghanda kasi nga po, mag-isa lang po kasi ako sa boarding house. Ayan. So, hindi po ako pumasok sa aking trabaho ngayon. Ayan. Shout out po sa aking mga line leader tsaka supervisor. Ayan. Pasensya na po, hindi ako nakapasok ngayon. Ayan. Papasok po ako bukas. Ayan, dahil sa birthday ko po ngayon, ayan. Nag-Jollibee po ako. Ayan. Kahit may ubo po ako, yan. Lalantakan ko po ito, ayan. Sundae. Ayan. Yan. By the way, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga bumati sa aking birthday. Especially po sa aking pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan. Bye-bye po. God bless.